Magandang hapon sa iyo, Joe Monte ng Block 34 Lot 2. At tulad po sa iyong kahilingan ay andito na tayo sa tapat ng bahay niyo po mismo. Ayan po, at medyo hapon na tayong dumating guys dito sa Casa Isabel. At kaya nagmamadali tayo na puntahan dito sa Casa yung bahay ni Joe Monte. At agad-agad kinuhanan agad natin ng video para maya-maya ay may upload na natin. Patagal-tagal din siya na nag-request na dalawin yung kanyang bahay dito sa Casa. At ito po yung tapat ng bahay. Ayan, kuhanan po natin ng maayos. At may kontador na pala kayo. At may tubig na rin oh, na naka-alagay. At ito po yung kontador nyo. At Block 34 Lot 2. At lapitan natin dito sa tapat. Okay naman. At may nilagay na ano, nilagay ng padlock. Yung doorknob sira. Umiikot siyang umiikot to, pero hindi naman nakakapit. At okay naman po yung taas. Okay naman yung kisame at yung alulod ay wala naman <clears throat> damage. Na tulad ng mga pinupuntahan natin, yung mga alulod agad natin napapansin, mga nabubutas, kinakalawang. Pero yung sa inyo po, Joe Monte, ay okay naman. At ito po yung view dito sa casa. Ito po. Ayan. Ito po. Ayan, kuhanan po natin ng video yung paligid.
Ayan, maganda yung nakuha nyo. Nasa corner yung bahay. At napakalaki pa ng space sa kanto. Napakalawak pa ng space. Pwede pang isang bahay o isang garahe. At kuha na natin ng maayos yung harap ng bahay. At pagkatapos nito ay iikot tayo sa kabila. Tingnan natin yung likod. At shout out yung mga viewers natin dito sa Casa Isabel sa may phase 1 at phase 2. Yung phase 2 pala yung Casa Extension at ito phase 1 ay ito yung mga bagong ginawa guys. Ayan po at shout out kay Sir Rylan. Masugid natin na tagapanood ng ina-upload natin na video si Sir Rylan, si Sir Dexter, Sir Villa Hinero, si Sir Esplana. Oo, marami tayong mga kaibigan dito guys. At si Ma'am Mayla, oo. Shout out sa iyo Ma'am Mayla. Magandang hapon. At kay Ma'am Jessica Domingo ng Block 6424. Ayan, shout out po ma'am. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin dito sa Casa, shout out po sa inyong lahat. At hindi natin guys nakakalimutan yung mga kaibigan natin dito sa Casa. At pupunta naman tayo guys dito sa likod. Titingnan natin yung likuran kung malinis. At ito po yung kalsadang tutuloy-tuloy sa papuntang gate sa pinakadulo. Saglit lang lakarin. At ito po yung pinakakanto. Ayan guys, kuha na natin ng maganda. At hindi tayo gaano lumalapit dun sa may kabilang bahay. Malakas magpatugtog.
Umiiwas kasi tayo guys sa ano, sa may mga nagpapatugtog na malalakas, lalo na yung mga viral na kanta na nasi-CPR tayo. Naka-copyright tayo guys. Kaya pag i-upload natin ay hindi siya counted na namomonetize dahil copyright. Kaya lumalayo tayo guys sa mga may mga nagpapatugtog. Okay lang kung hindi mga sikat na kanta na mga viral, hindi nagba-viral. Pero pag mga viral na kanta, mga lalo na sa TikTok, ayan, ay nakaka-copyright tayo. Kaya ingat na ingat tayo guys makopyright. At dito na tayo sa likod. Ayan, dito na tayo sa likod. Ito naman yung likod. Ayan. Minsan yung video natin guys, may time na malabo. Depende pag nakaharap tayo sa araw. Pag nakaharap sa araw yung camera natin, kahit gaano pa kalinaw yung camera natin ay madilim, nalabo. Ayan, ito po yung sa likod. At may nakalipat na dito sa dulo. Yung iba may mga extension na sa likod kabilaan. At dito sa kabila may nakatira na. At likewise, shout out pala kay ano, Ma'am Juby Apostol. Ayan. Shout out sa iyo, Ma'am Juby Apostol. At kumusta yung flight nyo kagabi? Umalis si Ma'am Juby kahapon, March 11. Bumalik na siya ng Bermuda. Sayang hindi tayo nagpangabot, Ma'am Job. Kung andito ka pa sana ay pinuntahan uli kita sa inyo, sa bahay nyo. Nataon na rest din natin ngayon, kaya ngayon tayo nakapunta dito sa casa. Ayan, shout out sa iyo, Ma'am Joby Apostol. At nasa ano na siya, Bermuda, nakabalik na. Nakabalik na si Ma'am Job. At nagkita kami ni Ma'am Job nung nakaraang linggo. Oo, linggo tayong pumunta.
Pumunta tayo sa bahay nila. Yung time na wala tayong motor, nasira, ay nag-commute lang tayo. Ayan, okay naman. Oh, nakalak naman yung likod. Ayan po. Okay na po, Joe Monte. Nakuha na natin ng video yung harap likod at saka yung pinakakanto. Block 34 lot 2. Maganda yung nakuha nyo, nasa corner. At ito yung dati pinunta natin dito na ginawa yung bahay. Yung mga blinag natin dati. At yung mga blinag natin dati na nagpahanap sa kanilang bahay, sigurado yung iba mga nakalipat na. Yung sa Casa Extension nga nung siguro mga 2 months na ay nakilala tayo. Sabi sa akin ay, ikaw si Isarog Man yung vlogger. Sabi ko, oo. At nakalipat na sila. No, marami tayong mga kaibigan na mga nakalipat na dito sa Casa, yung mga nagpahanap sa atin na mga kabahayan. Shout out sa inyo yung mga kaibigan natin na mulat sa pool na nagpahanap ng mga bahay. At hindi ko na po kayo maiisa-isa. At hindi na natin gaanong matandaan yung mga nagpahanap sa dami na natin na nahanap dito sa Casa ng mga kabahayan. At ito po yung view dito sa Casa Isabel. Ito po yung phase 1. Ayan. At yung mga naghahangad at magpapahanap din ng kanilang mga bahay, at siguro mga linggo ay narito tayo. Ay yung ibang hindi natin ay hindi pa nakapag request sa atin na gusto nila makita yung mga bahay nila, siguro ay linggo o next week natin mababalikan. Alam nyo naman guys, pag pupunta na natin dito sa Casa, uuwi tayong Calamba, pagkagaling ng Calamba, paluwas na naman ng Maynila. Doon kasi tayo guys nagtatrabaho. Ito po yung paligid mga kaisarugman dito sa area to.
At sa lahat-lahat ng mga hindi natin nabanggit na mga kaibigan natin dito sa Casa, ay paumanhin na lang mga madam, mga sir. Ayan po, nakuha na natin ng video yung harap likod ng bahay ni Joe Monte. Oo. At hanggang dito na lang guys ang ating vlog. At maraming salamat sa mga nagtitiwala sa atin. At yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay favor naman. Paki-like and subscribe at paki-click ang notification bell para lagi kayong updated guys sa ating mga ina-upload na video. At shout out din kay Ma'am Chaila Rios. Hello Ma'am Chaila Rios, yung bahay nyo na i-upload na natin. Pa-view na lang Ma'am Chaila Rios. At kay Ma'am Myla. Ayan, kay Bibi Cat. Ayan. At marami pang iba na dito sa Casa na mga nakalipat na. Shout out sa inyong lahat. At kay Ma'am Jubilin Apostol, nabubulol tayo. Kay Ma'am Juby Apostol na nasa Bermuda na ngayon. Ingat palagi dyan, Ma'am Jub. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye. I love you all.